Magandang araw, mga kasensei. Ako nga po ang inyong P H Sensei, at malugod kong tinatanggap kayo sa ating YouTube channel, ang P H Sensei. Sa araw na ito, ibabahagi ko sa inyo ang isang pangyayari mula sa totoong buhay na nangyari sa ating kabilang bayani, Carla. Si Carla po ay isang ina na may mga responsibilidad na kailangang harapin araw-araw para mabuhay ang kanyang pamilya. Ang kwento ni Carla ay isang huwarang halimbawa ng pagtitiis at pagmamahal sa pamilya. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok na kanyang kinakaharap, patuloy pa rin niyang pinipiling maging matatag at positibo sa buhay. Sa pelikulang ito, ating makikilala ang buhay ni Carla at ang mga pinagdadaanan niya kasama ang kanyang asawa at mga anak. Matutunghayan natin kung paano niya hinaharap ang mga pagkaabuso at hindi magandang pag-uugali ng kanyang asawa. Isa sa mga matinding pagsubok na kailangang harapin ni Carla ay ang financial challenge na kinakaharap nila. Sa kabila ng kapos na budget at kawalan ng regular na trabaho, pinipilit ni Carla na matustusan ang mga pangangailangan ng kanyang mga anak. Mahuhuli nga natin si Carla na humihingi ng tulong sa mga kapatid upang maibayad ang mga utang na kanilang napasok. Sa mga sitwasyon tulad nito, napakahalaga ng pagsasama at pagtutulungan ng magkakapatid upang malampasan ang mga suliranin. Sa kabilang banda, hindi maiwasan ni Carla na madikit ang relasyon ng kanyang asawa sa iba't ibang lalaki. Dito natin makikita ang sakit at pagsasakripisyo ni Carla para sa kanyang pamilya. Napakahalaga na mayroong bukas na komunikasyon at pagtitiwala sa pagitan ng mag-asawa upang malutas ang mga isyong ganito. Hindi dapat mangmang si Carla na masugid niyang ipinapahayag na siya ay ina-under ng kanyang asawa at nahihirapang tulutan. Dapat may mga limitasyon at respeto para sa bawat isa. Kahit paano, sa kabila ng kanyang mga paghihirap, mararamdaman natin ang lakas ng loob at determinasyon ni Carla para sa kanyang pamilya. Sa bandang huli, siya ay isang huwarang halimbawa ng tapang at pagmamahal. Mga kasensei, tayo ay matututo ng maraming bagay sa kwentong ito. Ang pagmamahal at pag-aalaga sa ating pamilya ay hindi dapat lamang ipinapakita sa pamamagitan ng salita kundi dapat sa pamamagitan ng ating gawa. Ito ang aral na ating mambag sa ating mga sarili. Kaya't isang magandang aral ito hindi lamang para kay Carla at sa mga taong nakakaranas ng kagaya niyang sitwasyon, ngunit para sa ating lahat. Mahalin at pag-aralan natin ang halaga ng pamilya at ang pag-aalaga sa ating mga mahal sa buhay. Maraming salamat sa inyong panunood, mga kasensei. Samahan ninyo ako sa susunod na mga kwento at aral na ating mailalapit sa inyo.
Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa bawat video na i-upload ko. Maraming salamat muli, at sa muli nating pagkikita, ako po si P H Sensei, nagpapaalala na kahit anong pagsubok pa ang ating harapin, laging may paraan upang magtagumpay. Samahan niyo akong magturo at magbahagi ng mga kaalaman dito sa ating YouTube channel, ang P H Sensei.